Guys, good morning guys. Good afternoon, good evening sa ibang bansa. Dito ngayon ako sa gitna ng palayan. Mag-update lang ako sa mga gulay namin. Ayan oh. Time check is 7:30 ng umaga dito sa Pilipinas. Sa Amerika, gabi. Sa ibang bansa. Sa part of Asia, good morning sa inyo lahat. I-check ko lang yung palayang pan dito. Ayan oh, kasama ko yung dalawang aso ko oh. Buddy ko yan. Tara. Tara guys. Nagpapasaka na sila, magtanim kami dito sa Friday siguro sa medyo malawak-lawak dito. Kasi gina-paano namin yan eh, gina-power. Hintay namin na magkuan ng mga hilamon bago itaniman. Dito guys, nangabono sila dito sa una naming tinanim. Ayan oh. Yan silang dalawa. Kaya ako, busy ako doon sa siklat ko. Hindi ko ma-update palagi. Yan. Pasakaan din to pan ngayon tulad? Pasakaan din to? Eh, patulungan natin magtanim para bilis matapos. Ito na guys, mga kamatis oh. Ewan ko dyan siguro. Kailan ba magtanim, bukas? Karon? Mga alas 4 siguro hanggang gabi.
Alas 2, hindi naman ano, may tubig.
Hindi mano, pero init eh.
Ha? Wala. Hindi ko dara. Adya. Ta guys, update ko lang kayo yung mga talong ko dun. Okay na rin. Birahin namin to mamayang gabi. Dito, oh. Tatlong pitak nito na kan. Ready to plant. Okay guys. Magpanlagay rin ako doon ng mga kwan. Mga itlogan ng bibi ko. Come on guys. Not, dali, dali. Muli ta. Maglagay pa ako ng mga kwan doon. Mga itlogan ng mga bibi. Kasi daming damage. Kailangan ko ilagyan ng dayami. Sayang yung mga damage niya. Pero binibili pa rin, pero mura lang. Yung niluluto lang nila. Pero sayang, eh, daming order. Ngayon, parang titigil magpangitlog. Kaya na-pressure ako maglagay ng bakod doon sa papuntang ilog. Ipakita ko na sa inyo. Eh, sabihan ko sila na mga 2 o'clock digya sa kwan, sa taniman ng gulay sila magtrabaho. Tulong-tulong para makaahon. Ayan ang dayami ko. Yan. Ito guys yung pukot ko para sa aso. Ayan. Hindi yan brand new. That's yung mga luma yan na binili ko. Ayan na yung masisipag, oh.
Papakita ko muna to. Papakita ko kay boss kung anong ginawa dito. Ayan. Hanggang doon yan. Ayan. Hanggang doon yan guys sa ilog. Tsaka ko lang guys i-vlog yung mga bibi ko sa ilog pag medyo hindi na ako busy. Yan, daanan nila yan. Doon sila sa baba, oh. I-flash ko lang sa inyo. Ayun sila, oh. Ayun. Sa ilog. Ayun, oh. Pero mga liliit, mahirapan na naman kami mamaya maghanap niyan kung saan. Mas sukal dito yun guys. Tabi-tabi lang sa mga kaibigan ko. Dadaan muna ako. Yan guys. Maglagay na ako dito. Iba kanina ginlagyan ko na doon. Pasensya na kayo guys sa kamera ko ah. Medyo malikot. Ay, yung nilalagay ko, hinuhukay rin ng mga manok.
Kailangan natin guys sumikap guys. Andyan na lang yan. Okay na. Ito na. Nanglalagyan ko na. Yan. Ayun. Para hindi na ako maghirap maghanap. Dito, dito, dito. Yan ang pwesto nila. Yan. Ayan. <clears throat> Ayan. Ayan. Yan, minsan damage. Daming damage ang itlog nila. Kinakatina ko. Sayang yung patuan ko dito. Pero pag mag-immigrate na yung mga bibi ko doon sa gitna, iniisipan ko pa. Dito ko ibalak ilagay yung mga pato. So, pinag-iisipan ko pa yan guys. Kasi doon mahirap, kailangan may tao ka doon na matutulog. Dito oh, sa tabi ng bahay. Sa inyo guys. Kasi malayo yun doon. Yung doon. Doon banda. Sa pando, no? Gitna. Sa kita mo yung palayan na yun, yung vlog ko dati.
Yan ang mga sisiw ko, oh. Yan. Taglimang piraso itlog, anak niya. Pero okay na yan sa wala. Pinabayaan ko na lang. Pag maipon rin yan. Pag marami, kahit tag-apat-apat lang, tatlo. Naipon-ipon rin yan.
Labo na to, no?
Ha?
Ang kwan? Alin ni dya?
Dya halin digya anay. Diretso to. Mamaya karon to lang digya anay, butangan ko may sobra. Labot to sa kanto kang pertahan to. Ingat guys, bye.